Sete.
Tsaka ang isang import.
three fifty yung bota?
Opo. Okay yan?
May plastic po kayo?
Ako wala eh. Eh, anong nakuha mo nga?
Tsaka isang import.
Tali daw. Siyete. Ten. Twelve.
Kumain na kayo, ate.
Sama tubig.
Hindi pa. Hindi pa po.
Luto na lang kayo, anak, dyan.
Konting jeep na
Walang magdadala sa inyo.
konting jeep.
Ha? May rice, may rice
Nasa?
Ay, labas.
cooker. Mag, magsaing kayo.
Labas.
Saingin mo si Nene.
Pansit kanto nang luluto yun naman eh.
Ang mamaya matang ka po mabili.
Ano ba?
Huwag, huwag magkakanton.
Ano po? Ano po nakuha niyo? Dalawang candy soft drinks tsaka yung dalawang plastic. Di four forty. Tapos yung dalawang candy po, twenty. Tapos yung soft drinks po, twenty. four eighty po.
Yung soft drinks yung twenty.
Mismo.
Ay, pinagdidikit ang hirap ng tanggal.
Yung dalawa eh, bakit twenty lang?
Ang ni ate.
Magagalang yung mga anak niyo eh, no?
Ayun.
Tayo, tayo, didikit niya sa mga ano po, pre?
Papuputokin ng, papuputokin ng uso eh, pagsala.
Magkano isang yarda ng, isang metro ng tali?
Anak, may pangalan yan. May sixteen at saka eighteen.
sixteen.
Depende sa laki. Nandiyan ang metro sa gilid, sa mga pako.
sixteen, magkano ho?
Ha? sixteen na.
sixteen nga, anak. Yun nga, anak, sixteen. Presyo yon.
Ah, akala ko yung sukat yun.
Ah, presyo yun, anak.
<laughs>
sixteen ang metro.
sixteen ang isang meter, metro.
Ang metro nasa may pako, nakatayo.
Ito, yun. Andun yata yung ano.
Hindi, tantan yan. Boses ni Tantan. Nakadasyo.
Mm.
seventy po. Yung madami na itong tali. Opo. Hello.
Oh.
Mm.
Meron daw kayong A P T panturok.
A P P, wala.
A P P?
Bak
Bakuna yon.
Ah, bakuna daw.
bakuna yun? Sa stamping, stamping ba yun?
Kung meron.
May A P P sa...
O, meron daw.
Na, nasa ano meron? Nasa atin.
Nasa atin eh. Ba sabihin mo mamayang hapon pag uwi
Sino nagtatanong?
Ano bang pangalan?
namin. Hindi kayo marunong.
P.
Sina?
Ayoko.
Hello.
Ah.
Oh.
Yung meron ko dyan, A P T.
A P, I P T, A P
A P P.
A P T.
T.
Ano yun?
Yung kulay dilaw na pantrok sa inahin na may tamil.
A P T. Hindi A P T ang mga.
Ano yung A P T yun? Ah,
A P T ang ginagamit na kulay na ubusan.
hindi mo na, hindi mo basa kung ano?
Ah. Naku, wala
Ha?
Hindi pen strip?
kaming A P T.
Ay, hindi.
Ah, wala.
Ay wala.
Ang nandiyan namin ay Oxytec lang, pero L A.
Ah, teka, teka.
Terelay lang nandyan, tsaka ano, yung pen strip.
Ah, pwede rin sa inahin.
Oo.
Abay, yun naman, yung gamit ko eh.
Ay, yung nga tira, tira ilay na kulay dilaw din.
Ah.
Uwa.
Ay, meron ako noon.
Ayun, yun lang turok mo. Mas magaling yun.
Oo, oo, oo. Oo, oo.
Hmm.
Ah, sige, salamat.
Ah, yun siguro
Ah.
Okay.
sinasabi ni Rudy na Santo Cristo, yung maliit na katabi ng Mount Banahaw. Ayun, nakita ko ayun, oh.
Ito. Hindi ito, barangay yun?
It, ito ang lugar ng Santo Cristo.
Ah, ito ba?
Barangay. Baka siya sabi Cristobal.
Ah, yung Cristobal.
Ang Cristobal doon sa kabila.
Y- sa kabila yun.
Ah, sa kabila.
Bundok yun, bundok.
Oo nga, yun yata ako. Yun yung nakikita dito. Ayun, oh.
Ay, hindi yan.
Ah, hindi.
Hindi, hindi yan kita dito.
Doon sa kabila yun.
Ah, hindi siya kita.
Sa, baka sa Dolores, kita sa Dolores.
Ah, sa Dolores.
Tsaka San Pablo.
Mm.
<clears throat>
Dinaanan lang namin to eh.
Sa saan daddy dadalhin yung ano? Pa saan natin papasok?
Ang sili?
Papasok tayo doon? May parking doon.
Wala, iikot. Dadali mo, bibit-bitin mo.
Aba! Oo, awa man ako.
Ihalok muna natin. Hindi ako iikot, iwan ko sa akin dito.
Hindi malamang.
Bagay, wala akong mawala.
Tatanong ko dun sa binib, sa, bin, sa pinamamalengkehan ko kung kukuha ng sili.
Mhm.
Ayan.
Kaya pa eh.
Ayan, malay mo.
Oo, mas dito walang tao. Hmm, tanong. Tanong ko muna sa loob kung
Tara, samahan kita.
hindi na kasama. Saka na lang dalhin pag may mapagpintahan kayo.
Ay. Ay. Nakalimutan ko mataas pala. Nakalimutan ko mataas pala yun. Ah, dito kami bumili ng gulay nung galing kami Lucena. Oo, dito. Yan oh. Diyan. Oo. Sabi ko doon sa driver, "Kuya, daan tayo, bibili ako gulay." Dito pala. Tanong mo muna. Tatanong kami kung magkano yung bibili ng ano, siling pula.
Kaya sibuyas na uno. Ah, uno. Tayo.
six hundred po.
Ganda, madam. Bago pa.
Bablog si Madam, ah.
<laughs>
Hindi ka bibili ng siling tere. Ay, hindi. Di ba marami pa. O, yung sabi ko pa kanina. Ah, ako. May dala ko rin maganda. Wala mo magkano. Mamaya ako bibili ng sibuyas. Hello, Kuya Glenn?
Dami, no?
Grabe kasi.
Hirap magtanong at hindi mo naman alam kung sino tatanungin.
Ah, <laughs> doon sa loob.
Ha?
Doon sa loob.
Sa loob. Eh, dapat yun ay naka...
Ay, mga bagsakan, oo.
Dapat yun ay doon naka ano, naka...
Alam ko kasi nung pumunta kami rito, doon sa dulo ang bagsakan eh. Ayun oh, kaya, tanong. Yeah, let's try. Let's try and try. Kami ay traders. Ayan oh, dito. Ta dito nga ba? Alam ko dito nga.
Ang hirap magtanong.
Parang wala na ako nakikita ng siling ano.
Sino tatanungin sa inyo? Dapat kasi doon.
Oo. Talagang bultuhan ng bilihan, ano?
Kaya nga. Ano sibuyas? Uno. Sa una po. Uno.
Bakit sinabing uno?
six hundred kasi six hundred. Yung pag maliliit.
Ah, one inch, parang ganon. One inch.
Hindi ko alam eh. Basta ang tawag nila yun.
One inch yung ano, yung diameter. Pwede, kaya one, uno.
Uno ang tawag ko.
Dini ka napatama kanina, no?
Tatanong.
Ah!
Kung nabili ng sili.
Tatanong mo lang kung bibili sila. Tanong mo. Sa mga nagugulay na ano.
Kaya nga eh. Ate, nabili kayo ng siling tirik?
Tanong mo sa kanya.
Nabili kayo? Meron kayo?
Saan ako magtatanong? Sige lang, tanungin mo lang sila ng tanungin dyan. Lahat sila tanungin natin. Bakit siling tirik? Yun talaga ang term?
Talaga. Dapat kasi naka, naka, na doon ka sa mga bibiyahe.
Oo. So nga biyahero sana, no?
Wala nang hindi daw dun sila. Ang binigay ko ano, sabi nga.
Kasi nagtanong ko din sa akin. Sabi may tatlong nga ka.
Ay, nakuha ka ng siling direct. Wala ko dito. Wala akong dala eh.
Sino kaya pwede? Meron siguro yan.
Dapat pala na ano,
Meron naman siguro. Eto meron.
Nabili ka nito? Meron po kaming padating galing Norte.
Parang siya nga lang nakita ko nagtitinda nun. Yung iba wala.
Naku, meron pang
Sino tatawagan mo? Eto, meron to.
Kaya lettuce?
Eto, may pantawag naman to. Kabisa ba ng number niya? Wait lang.